Alright mga boss, so right now, time check tayo. It's uh, eleven thirty-five in the morning, no? Papunta tayong Batangas. Nasa, nasa na tayo, Service Road South. <laughs> Ang alas dos tayo dumating, dadating sa Batangas. But anyway, wala naman tayong ginagawa ngayong araw. Holiday dapat, umuwi ako ng Bulacan, pero ah uh, ginawa ko mag-stay na lang dito sa Manila para makapag-vlog ako dito sa parting South. No, kumusta kayo lahat? Today is Wednesday. So rides time, vlog time. Wag, wag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, no? At pagdating natin doon, papakita natin kung ano yung mga napuntahan natin. Wala pa akong destination, basta makarating lang ako sa Batangas. Saka tayo maghanap ng perfect spot. At syempre, pag may pagkakataon tayo, uh, dadalawin natin ang walkway ng Batangas. Yung bagong gawa na shrine na malapit. Ah, nakalimutan kung tama yung uh, pagkakabanggit ko, yung walkway, <laughs> yung salamin. So anyway, ride safe tayo. Once again, this is Jums Motovlog. Kumusta ka lahat? Good morning sa lahat ng mga nag-rides today. Eh, mag-ingat tayo. Hopefully, gabayan mo ako sa aking solo rides today, no? Ingat tayo. Ride safe, peace out, and know your limits. Alright mga bossing, nag uh, gulong-gulo tong aking uh, Google Map, no? Umikot-ikot. But anyway, andito na lang ako, nag-focus ako dito sa National Road. Nandun sa dulo, magtatanong na lang ako. So going to Laguna tayo. And then, alam ko, may daan naman doon pa Batangas eh. Problema lang, paikot-ikot yung ating Google Map. Okay lang, alam. Diskarte na lang tayo. Kasi pag sinusundan natin siya, bumabalik siya doon sa index. Oh, tinan mo, nawawala na naman, oh. But anyway, bahala na. Tatanong na lang tayo. Alam ko itong road na to is a national road, no? Papuntang Laguna. Sayang, ubos oras natin. Na traffic pa naman. But anyway, back to the road. Alright, maligayang pagdating sa lalawigan ng Batangas. Magiting Batangas. Alright, shoutout sa mga Batanggenyo. Nasa Batangas na tayo. <laughs> Bahala na kung saan mapunta sa Batangas. Basta Batangas. Ganda ng daan dito. Maluwag.
Buti na lang tumino na tong aking uh, Google Waze. Google Map pala. Kanina kaya naabala ko, umikot-ikot ako sa Laguna. Uh, anyway, back to the road tayo. Uh, going to Batangas, south naman tayo ngayon kasi nakakatakot na sa Marilaque. <laughs> So may mga nangyari doon last week. So R I P dun sa tropa nating riders, no. So ayun, hindi natin masabi na kung kamote siya o hindi kasi talagang siguro baka doon lang, hanggang doon lang talaga buhay niya. Pero para sa akin, siyang gumawa ng kamatayan niya eh. Dahil ginusto naman niya yung pangyayari. Kung hindi naman niya talagang ginawa yun, eh, ayan, buhay pa siya, di ba? Kumbaga, nakatadhana na siguro talaga siya sa mga ganong sitwasyon. But anyway, kailangan talaga natin din mag-ingat, lalo na sa pag-ride. Eh, ah, ito naman ginagawa natin, eh, vlogging, adventure, ah, gala, di ba? So, iwasan natin mag-banking-banking dyan at saka magpapasikat sa kalsada. Just, uh, ano lang tayo, ride, kung may pagkakataon, tumakbo. Ang iwasan lang natin yung mga biglang uh, mga pangyayari na awareness natin na may lalusot sa mga intersection kasi doon tayo magugulat. So all in all, iwasan natin yung mga banking-banking na yun eh. Kaya ayun, Batangas City on the way to Lipa, ganon. So sa mga tropa natin na mga nandito, sa mga subscribers natin na nakapag uh, nakasubaybay sa atin, no. Uh, shoutout sa inyo lahat. Jums Motovlog is coming to Batangas. Shout out. Let's go back to the road. Nagtitipid ako ng battery. Titikman natin yung mga lutong Batangas. Masasarap syempre. Masarap yan. Kaya naman hanap tayo. Dito lang sa right side natin mga kantin-kantin na legit na mga lutong Batangas talaga. Ang ganda ng daan dito. President Jose P. Laurel Highway. Ay, iba pala yun. Medyo lumiwanag kanina, maambon na eh.
This is our first time na mapunta si Whitey dito sa Batangas. Kaya super excited ako kahit late na ang dating natin dito sa Batangas. No, late na rin ang uwi natin nito. Para kahit pa paano, makagala-gala pa tayo dito sa Batangas. Sa aking target na pupuntahan ay may two hours and twenty-three minutes ako. At syempre, hindi natin hayaan na hindi tayo makapunta. Hopefully, makapunta tayo doon sa anong highway yun. Hindi ko alam kung bakit nag-go sila, no? <laughs> Hindi ko alam. Pero sana wala tayong violation. Kaya sinusundan ko lahat ng ano, yung mga nakauna sa atin, gumugo tuwing uh, may stoplight. Ba't ganun? Yung nakaabala dun sa uh, rice kapag ka tuwing may uh, biglang liliko. Yun lang naman talaga yung awareness natin. Yun yan pwedeng, yun yung tandaan natin sa pag-ride. May mga biglang lalabas sa bawat kanto. Eh, hindi ko alam kung tama itong ginagawa ng mga taga dito. Nasa intersection sila, oh. Grabe naman yan. Oh. Di pa nakago. ten, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go. Biruin mo, nasa gitna sila ng intersection. Grabe, no? Tama ba yun? I don't know. Welcome to Batangas. Pero malayo pa tayo yata sa city. Lipa, Padre Garcia, San Jose, Baliti. Baliti, kakanan daw San Jose and Padre Garcia. And Lipa is diretso. Alright. Oh. Hindi kasi tayo pwede maglamya dahil napakalayo pa ng pupuntahan natin, no? So, standby tayo doon sa sixty, seventy, sixty, seventy. Pag may pagkakataon, mag-eighty tayo. Ayan na yung spacing natin. Medyo maluwag naman, kaya walang problema. Mabagal pa nga lang yan eh.
Hindi tayo pwedeng mag-lamya uh, ng forty fifty. Hindi, dahil nga eh, sobrang layo pa ng target natin. It's two hours and fourteen minutes. Tapos, hindi ko pa alam saan talaga ang destination, kung maganda ba yun din dito sa na-search ko na pupuntahan, no? But anyway, update ko kayo later kung ano yung, kung saan tayo pa, no? Pero nasa Lipa City na tayo right now. Si Y T nasa Batangas. Welcome sa mga taga Batangas, no? <laughs> Kumusta kayong lahat? Welcome to Batangas. First time ni Y T dito makapunta, maka-rides since binili siya. Asahan nyo na ang maraming rides natin this year. Talaga namang uh, pupuntahan natin ang bawat sulok ng Pilipinas kapag ka may time. Sabi nga ng iba, paano ko rin pinagsasabay yung may trabaho, tabay gumagala pa ako, ano kaya daw ang budget ko, di ba? Panggas lang, mamen. Panggas lang, boss. Ang dala ko at tiwala sa sarili. Yun lang. Wala akong malaking pera. Hindi ko alam kung kailan ako masiraan, pero woo! Banking Road. Ganda, oh. Ang ganda mo, Batangas. Sarap mag-ride dito. Pas muna tayo sa Marilaque. Pas muna tayo sa Tanay. Batangas muna tayo. Pa- practice to para sa long rides na papuntang Bicol. Kasi para ma-practice yung katawan natin at yung mata natin gaano kahaba yung takbuhan. So ngayon, para nasa five, four hours akong nagda-drive. Na, actually, huminto naman ako kanina. Kumain ng saglit. Di ko na lang pinakita kasi uh, hindi ganun kasarap <laughs> yung pagkain. Anyway, hanap tayo dito. Pupuntahan natin yung masarap na kainan. Ang luwag, grabe. So, ang sarap, ang sarap ng rides dito, ah. Ganda ng kalsada, oh. Grabe na lang. Grabe naman. Woohoo! Pero syempre, ingat pa rin tayo. Ingat, ingat.
So, so right now, ang binabaybay na naman nating daan ay si San Pascual. San Pascual, no? Grabe. Pinakanan tayo ng San Pascual. Parang I think this is a bypass road. Ah. Oh. So one hour, one hour and fourteen minutes, nasa location na tayo. Hopefully maganda yung lugar. Kita niyo mga bundok-bundok. So check lang ako ng gas. Ah, <laughs> ano gas? Check lang ako ng hangin. Medyo ano eh. So ang kagandahan nito, mayroon ako nito para in case na maramdaman mo na flat ka or hindi, di ba? Check natin. twenty-three. So may twenty-three P S I tayo. Kaya pa yan, binabaan. Dagdagan lang natin ng konti pag uh, makita tayo ng ano, pahanginan, vulcanizing. Dito ako sa seven eleven. So, kumbay lang tayo. Pahinga lang tayo ng konti, no? Ano? Batangas. Daan na naman tayo. Kapag ka medyo lumuwag ng konti, bira tayo. Pero syempre, alam naman natin, kung masikip, huwag tayong bibira, arangkada. Baga, kung may pagkakataon lang na maluwag, alam mo naman sa sarili niya, nakikita mo naman yan eh. Huwag lang yung every time na banat lang ng banat, diba? Alamin mo yung sitwasyon para hindi ka mag-aalangan mag-drive. Pero ang ganda pa rin ng daan, grabe, ang luwag. So dito nararamdaman na natin yung uh, nature, no? Grabe, sobrang lamig na din. Diba? Marami na tayong nakikita mga bundok-bundok at marami na rin mga bahay-bahay. So two lane lang ito, one lane papunta, one lane pabalik. Eh normally ganyan naman yung mga kalsada ng probinsya. At saka marami na rin mga planta dito. Ito pala school ng uh, mangga. Petron. Ito pala yung ano ng Petron. Ano? Gaas.
Sobrang lamig na dito. Ramdam na natin yung nature. Pero, so meron ditong nakasulat oh. I love San Francisco. Sangguniang Kabataan. Ganda. So, paakyat na tayo. Para nasa Tanay lang. You know, Marilaque. Sanay na tayo dyan sa mga ganyan-ganyang embang-embang. Wag lang natin gayahin si Superman, R I P sa'yo pare. Then pababa, yung mga kabahayan, kitang-kita natin yung mga, oh, power overtaking dyan. Kita nyo naman, naka solid yellow line. Dapat bawal ang overtaking dyan. Di ba? Pero ewan ko sa kanila. Kaya ang dami aksidente na nga nangyari dahil sa marking hindi nila nagagawa, hindi nila nasusunod. Pag sinabi kasing bawal ang overtaking, bawal. Huwag na natin ano yun, huwag na natin uh, labagin yung rules na yon. Alright, so ayan, nakabalandra. Paano ako didiretso? So ibig sabihin, didiretso ka. Kasi nakaharang ka na eh. Alright? Oh, ito po, gagalit. Nak ng kamote naman, oh. Let's go. Plaza Mabini. Ayan. You know. Plaza Mabini. Bayan ng Mabini. Tabing dagat na tayo, pare. Ayan, oh. Dagat yan eh. Ayan, dagat. Tas kabila bundok. Wow. Meron nararamdaman ko yung ambon. Ambon lang, may ginagawa pa yung kalsada dito. So, nakita naman natin, naka solid yellow line. Bawal tayo mag-overtake dyan. Antayin natin. Pero dahil may ginagawa, pwede na siguro. May nakapark.
Di ba? May nakaharang eh. Let's go. Alright. So dahil ginagawa nga yung right side natin, pwede na tayong bumira. Ayan o. Ganyan naman, di ba? So after solid, solid yellow line, yan, may mga pulis dito, mga tropa natin. Ayan, slow down mamaya kasi naka-checkpoint sila. Alright. Update lang mga boss, no? Yung sa left side natin, dagat na yan, no? Yun nga nakikita nyo. Hindi nakikita, wait lang. Nasa gilid na tayo ng dagat, at the same time bundok sa kabila. Di ba? Naramdaman ko na yung amoy at ano eh, amoy ng dagat eh. Ano natin, open ba dito? Ay, hindi. Hindi makikita. So, dagat na yan, left side. Ay, you know, you know. Siguro yung tuma-, pag tumaas yung dagat, pumupunta dyan. Nakakatakot pa rin talaga, no? May mga malalaking bahay, oh. Paano pag tumaas kaya yung dagat? Diba? Pero sanay na tong mga to na nandito. Diba? Yan oh, dagat na oh. Oh. Yan, dagat. Akala ko buhay ako sa amin, oh. Ay, dito pa lang relax na ako. Pwede, pwede na akong bumalik. Pwede na akong umuwi. Nakita ko na yung dagat. Dahil isa lang yun sa mga main goal ko eh. Makita yung dagat. Saka mapakita sa inyo, syempre. Oh, ganda oh. Oh, dagat, di ba? Alright. So kahit pa paano, kahit kung hindi pa kayo nakapunta dito, di ba? Dahil sa, dahil sa video ko, nakapunta na kayo. So, syempre, welcome to Barangay Malimatok.
Dito nga ay sobrang natuwa ako sa ganda ng dagat. Grabe. Sobrang namiss ako at naalala ko yung kabataan ako, lagi kami nasa dagat. Ang problema, hindi lang nga lang ako masyadong marunong lumangoy. But eventually, talagang nakakamiss ang dagat kasi sa amin, almost nilalakad lang talaga namin dagat. Pero dito sa Manila, sobrang layo. Tara, back to the road tayo. Let's go!
Ah, abot tanaw na natin yung dagat. And anyway, malayo-layo pa tayo. It's forty-seven minutes sa pupuntahan. Andun na yung tropa. Nauna na sila. Silipin natin yon.
Kung hindi ka pa nakapunta dito, puntahan mo na to. Grabe. Hindi mo makakalimutan ng memories na to. Oh. Yung sa tabing dagat ka. Kita mo yan? Oh my God, buti na lang tinuloy ko ang rides na to. Kahit nagka-struggle kanina. Oh, di ba? Alright, grabe, my man.
Dagat. Dagat. Grabe, sobrang ano, ano, matulis yung pababa. Grabe, nature. Tabi-tabi po. Kaloyan Beach. Ito, oh. Oh. My man. Sarap tumambay dito. Grabe kayo, Batangas. Grabe yung lugar. I love this place. Grabe, oh. Sabi niya, liliko daw ako.
Take the next left.
Left daw. First left. Here. Here. This way to Layag. Left. Resort Hotel. Sea Spring. Alright. Okay.
In meters, take the ferry to Tingloy.
Alright. Oh.
Oh my.
Ano to?
Dahil dito nga ay nagtaka na ako. Kasi Masasa Beach sa Tingloy. Ang problema, mali nga tong napin at tatawid pa ako ng dagat. So, ayun. Mali na naman si Google. Nasisi na naman si Google. Hindi, sorry. Ako ang may mali. Hindi ko na-check ang lugar at ang location. Pero anyway, at least nakapunta ko dito at napakagandang lugar. Better luck next time. Masasa Beach. Okay? Monte Maria Shrine. Tara, let's go! Like, share, and subscribe!